Sa inyong lahat, ang kwento po namin ngayon, araw ng Miyerkules, Bali Day.
Holiday. <laughs>
Ito ang ulam ni Tulig. <laughs>
Ang ina mo, Boy Ogag. Nabuhay ka pa sa mundong ito. <laughs> Gago ka.
Ito po ang kanin niya. Babawasan niya. Hatiin na naman niya yan. Yan.
Ay, ay,
Mm, nanguros pa siya. Yan po <laughs> si Boy Tulig.
Nanguros mo.
Kakain na naman.
Baw. Wala sasawan.
Damputin ko isa. Tingnan ko kung masarap.
Ay, hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Mamaya may lason yan. Ikaw unang malalason. Ah!
Kaya nga, titikman ko para baka may lason.
Eh, kung mamamatay ka may lason yan, bahala ka.
Ay di ako na mat ako ang mamatay.
Bahala ka.
Alam mo na hindi mo kakainin.
O, sige, kainin mo muna.
Hmm.
Sige. Pagka alam kong, ano ha, pagka mamamatay ka, di ko kakainin ito ha.
Di ba malutong?
Oh, pagka nangisay ka niya, ibig sabihin may lason yan.
Hmm. Hmm.
Oh.
Okay, okay.
Wala lason?
Wala.
O, kain na tayo. <laughs>
Malutong. Kahit anong ipatong.
Ay, ino, Brad.
Yan. Sarap. Gusto mo subo? Bagal.
Mamaya lang, lal.
Hmm? Di ba malutong?
Saka, saka yung ito, sama ko.
Malutong. Malutong. Sarap. Yawa, dapat ka mga pala.
Hmm.
May kamatis. Asa yung kamatis mo?
Ano ba yung kamatis mo?
<laughs>
Wala.
Nawala yung kamatis ang puta. Tulig talaga. Nawawala ang kamatis. Hmm, nasa bulsa. Hinugasan na kanina. Nasa bulsa pa. Ayos. Sarap. Sarap ng ulam ng tulig. Ulam ko mamaya makikita mo.
Hmm. Ito pa ba?
Yan o.
Kamatis, oh. Sarap, oh.
Kamatis. Yum. Ayos.
Kain na tayo mga guys.
Mga kasama niya na. Oh. May kasama siyang kamay na nakain.
Hmm. Ang kamay. Guantes yan. <laughs>
Sarap ng ulam mo talaga. Tuloy.
Siyempre.